Supermarkets, may strategies pala para mapagastos ka ng malaki. Ang mga sekretong ito, alamin! Naranasan mo na bang pumunta sa grocery store para bumili sana ng isang item, pero mapapansin mo na lang na puno na pala ang cart mo dahil yan sa tatlong strategies ng supermarkets na unconsciously nanghihikayat sa iyong gumastos. Ano-ano ngayon ang strategies na ito? Alamin natin. Kung mapapansin, kadalasang nasa pinakadulo ng supermarket ang basic goods tulad ng bigas, karne, gatas at itlog. Ito ang unang strategy nila. Sa paraang ito, marami kang madadaan ng ibang produkto na maaari mong maisipang bilhin. Ikalawa, inilalagay ng supermarket sa lower shelves ang mga produktong pambata para madali itong makita ng mga chikiting. At kapag nakita na nila ito, tiyak na kukulitin na nila ang mga magulang nila para bumili. Ikatlo, nilalakihan nila ang shopping carts dahil mas naiengganyo ang customers na bumili kung marami pang natitirang space dito. Kaya kung isa o dalawang items lang naman ang balak mong bilhin, mas maganda kung i-hand carry mo na lang ito. Ngayong alam mo na ang strategies ng supermarkets, maaari mo na itong gawing guide kapag namimili ka. Tandaan, bumili lang ng naaayon sa budget at pangangailangan. Ikaw, may sarili ka bang tips and tricks upang makatipid tuwing namimili?
DWIZ Research Report. Report.